dapat silang maging mas may kakayahang panatilihing ligtas ang akademya sa kanilang sarili, na nangangahulugang kailangan nilang maging matatag at ipagpatuloy ang kanilang pagsasanay. Habang binibilang ni Tahoe at Yang ng lahat ng manggagawa upang iangat ang kanilang mga malalaking bato at manginig sa ilalim ng bigat. Idiniin ni Hayek na ang pagkakaroon ng karanasan sa pamamagitan ng mga laban ay mahalaga para maging malakas, at nagpapatuloy siya sa pakikipagduel sa kanila upang magbigay ng praktikal na karanasan sa pamamagitan ng pagsasanay at pakikipaglaban. Mapapabuti nila ang kanilang mga kasanayan ng mas mabilis kaysa sa pamamagitan lamang ng simpleng pagsasanay. Maaari din nilang matutunan ang praktikal na paggamit ng mga armas at bumuo ng kanilang mga instinct sa labanan. Kahit na walang praktikal na karanasan, ang kanilang mga katawan ay maninigas sa panahon ng labanan, ginagawa silang hindi makagalaw ng epektibo, at ang resulta ay maaaring kamatayan. Sa demonstrasyon, nakahanap si Kang ng isang espada sa tabi mismo ng kanyang tainga, kung saan ito ay tumusok sa dingding. Bumaling siya kina Tahoe at Yang, na huminto para makahinga, humihingal at humihingal. Iminumungkahi nila na magpahinga, ngunit kapag nagninggas ang mga mata ni Hayek at ipinahayag niya na ang taong late na dumating ay kailangang pumunta para sa isa pang round, agad na tumakbo sina Tahoe at Yang sa bawat sabik na mauna sa kanilang pagsasanay. Sa pagsapit ng gabi ay maingat na inilagay ang espada sa kinatatayuan at sinimulan ng kanyang mga kapatid para sa kanilang pagsusumikap. Ipinaliwanag niya na nagsimula siya sa magaan na pagsasanay sa kanyang unang araw pabalik, ngunit mula bukas, mas seryoso niyang pangasiwaan ang kanilang pagsasanay kaya dapat silang magpahinga ng maayos. Pagkatapos ay lumayo si Hayek, naiwan sina Tahoe, Kang at Yang, na lahat ay bumagsak sa lupa. Nagpahayag sila ng pagkabahala sa katotohanan na ang kanilang naranasan ay itinuturing na magaan na pagsasanay. Sinisikap ni Yang na bumangon at tanungin ang iba kung napansin nila kung gaano kalakas ang kanilang nakatatandang kapatid. Umupo din si Tahoe, nag-iisip ng malakas kung ganito na ba kalakas ang kanilang nakatatandang kapatid mula pa noong una. Idinagdag ni Kang na habang si Hayek ay kilala sa pagiging malakas sa kanilang bayan, ito ay namumutla kung ihahambing sa kanyang kasalukuyang lakas sampung taon na ang nakakaraan. May isang pagkakataon na si Hayek ay lumaban at natalo ang dalawampung eskrimador na nag-iisa, ngunit siya ay nagdusa ng matinding pinsala at namatay lamang. Ipinunto ni Yang na hindi ito katulad ng one-sided fight na nasaksihan nila ngayon. Napansin din ni Tahoe na hindi man lang nagpawis si Hayek at pabayaan ang anumang mga pinsala, Kang nagiging maalalahanin sa mga tanong kung ang kanilang nakatatandang kapatid na lalaki ay natututo ng ilang uri ng lihim na pamamaraan sa panahon ng kanyang oras na wala sa silid ng kanyang master. Nang maglaon, idiniin ni Hayek ang kanyang mga kamay sa likod ng kanyang master habang nagsasagawa siya ng masusing pagsusuri. Nakapikit ang kanyang mga mata. Sinabi niya na ang panloob na pinsala ni Jane the Wound ay hindi lamang malalim, ngunit nanatili sa mahabang panahon, na nagiging sanhi ng pinsala sa kanyang mga panloob na organo. Kung ang kanyang amo ay magiging mahina ng kaunti, siya ay namatay na sa lugar.
Sa kabutihang palad, ang taos-pusong pangangalaga ng kanyang mga alagad ay nagpanatiling buhay sa kanya. Hanggang ngayon, gayunpaman, ang kanyang kondisyon ay umabot na sa mga limitasyon nito at ang agarang paggamot ay kinakailangan ng walang karagdagang pagkaantala sa paraan. Ibinaba ni Hayek ang kanyang mga kamay at tinamaan ang mga sugat ni Jiang Gu, na naging sanhi ng pag-umbok ng kanyang mga ugat sa leeg. Nabubuo ang mga bilog ng pressure sa kanilang paligid, at ang sugat ni Jiang Yu ay naglabas ng mataas na dugo. Matagumpay niyang naalis ang mga namuong dugo sa katawan ng kanyang amo at ngayon ay magsisimula na ang aktwal na paggamot. Ang mga meridian ni Jiang Duo ay nasira na at kailangang maingat na iturok ni Hayek ang kanyang chi upang maibalik ang mga ito. Habang si Hayek ay patuloy na naglalagay ng presyon at iniiniksyon ang kanyang inner chi, nakatagpo siya ng isang hamon. Ang panloob na chi ng kanyang amo ay napakalakas na sumasalungat sa kanya at nagpupumilit siyang mapanatili ang kontrol. Lalo niyang itinulak ang sarili, nagtataka kung bakit lumalaban ang katawan ng kanyang amo kaysa tanggapin ang inner chi nito. Kung magpapatuloy ang paglaban na ito ni Jiang Yu, hindi kakayanin ng mga sugat. Napagtanto ni Hayek ang pangangailangang tapusin ng mabilis ang paggamot, kaya pilit niyang pinasuko ang panloob na chi ng kanyang amo at inalis ang barado sa kanyang mga meridian. Ang malakas na enerhiya ay lumalabas at kumakalat sa paligid nila at sa kanila. Nagdulot ng maliliit na pagsabog ng mga spark. Habang patuloy niyang tinatanggal ang lahat ng mga meridian ng sabay-sabay, nasugatan si Jung Yu. Ngunit unti-unting iminulat ang kanyang mga mata at sinalubong ang nag-aalalang tingin ni Hayek na nakatingin sa kanya. Kitang-kita ang kaginhawaan niya nang sa wakas ay nakita na niya ang kanyang amo. Si Jiang Ki-woon ay nagsasalita sa mahinang boses, nagtatanong kung siya ay si Hayek Musang. Dahil sa labis na emosyon, yumuko si Hayek bilang paggalang at binati ang kanyang amo, ibinalita na siya nga ang kanyang alagad, na sa wakas ay nakabalik. Nahuli na siyang bumalik at dapat siyang pag-alitan. Dahil sa kanyang kawalanghiyaan, itinaas lang ni Jiang Cohen ang nanginginig niyang kamay at sinenyasan si Hayek na lumapit. Nang nilapitan ni Hayek si Jung Guan ay hinawakan niya ang kanyang mukha at sinabi sa kanya na mahusay ang kanyang ginawa at nagpapasalamat siya sa kanyang pagbabalik ng ligtas. Napaluha si Hayek at hindi na nakapagpigil. Humihikbi siya. Samantala, si Miang Hubon, ang panlabas na pinuno ng bulwagan ng Dakilang Duwagang, ay ibinagsak ang kanyang shot glass sa galit. Nang marinig ang balita na ninakawan ang Half-Ghost Faction, si Oaks ay nasa lokal na commander ng gang, ibinaba ang kanyang ulo at ipinaliwanag na hindi nila lantarang harapin ang Dragon Tiger Martial Academy dahil sila ay kaanib sa Muriel Alliance.
Kanina, inayos niya ito para lumabas bilang isang martial duel, na ikinasugat ng pinuno ng akademya. Gayunpaman, tila bumalik na ang matandang disipulo ng akademya, si Hayek Musang. Napagtanto ng batang Hubon na ang Hayop Musang ay hindi isa sa mga akademya at istruktura ng. Sinabi ni Oaks na ang bulong-bulungan ay nagsasabi na ang isang tao ay natalo ang lahat ng tatlumpung miyembro ng kalahating pangkat ng Ghost, si Young Hughes at hinaplos ang kanyang balbas, na binibigyang diin na hindi nila maaaring payagan ang taong nang ahas na manghimasok sa kanilang pera na manatiling buhay. Tumalikod siya at inutusan si Ochism na ipadala si Captain Gosh Hill ng Iron Demons para harapin ang Hayop Musang. Dapat nilang gamitin ang parehong lumang paraan ng paghamon sa kanya sa isang martial duel. Sa sandaling mataas, ang pag-iisip ay inalis. Oh, ang Chiseling ay dapat magpadala ng kalahating pangkat ng multo upang ganap na mapuksa ang Dragon Tiger Martial Academy at ang Ox at Tango bilang pag-unawa at yumuko bilang paggalang. Idinagdag ni Miang Hubon na dapat niyang tiyakin na walang puwang para sa Mirror Alliance na makialam. Sumang-ayon si Chisholm at umalis sa silid na mag-isa. Namumula ang mga mata ni Mian Hub. Habang pinag-iisipan niya na si Hayek ay itinuturing siyang tanga, sa palagay niya ay halos hindi nakaligtas si Hayek sa mahusay pagtawid na Evil War. Kaya ang pagbabalik dito para sayangin ang kanyang buhay ay isang hanggal na desisyon. Ang kutsilyo ay pumutok sa sahig at ang pinuno ng grupo ay natagpuan ang kanyang sarili na nakahandusay, duguan, desperadong nakakapit sa nakanganga na sugat sa kanyang balikat. Si Haiyang ay mahinahong humakbang palapit, nagtatanong kung siya nga ang pinuno ng mga lokal na bastos na ito. Itinaas ng pinuno ang kanyang tingin upang salubungin si Hayek, na may bakas ng pagsuway sa kanyang mga mata, nagtatanong kung naniniwala si Hayek na makakatakas siya sa paghihiganti. Binigyang diin niya na walang pahiwatig si Hayek sa makapangyarihang puwersa na sumusuporta sa kanila. Walang takot, yumuko si Hayek at mahigpit na naghatid ng mensahe, na nagtuturo sa pinuno na maghatid ng babala na muling magbigay ng babala sa. Ipaalam niya sa kanilang hindi nakikitang mga benefactor na ang Yangzhou County ay nasa ilalim ng hurisdiksyon ng Dragon Tiger Martial Academy. Anumang karagdagang panghihimasok ay magdudulot ng matinding pagsisisi, gamit ang isang malakas na kilos. Itinaas ni Hayek ang kanyang paa at ibinaba ito sa pinuno at sa mga tahimik na pag-uusap ay umiikot na parang apoy. Ang mga parokyana ay nagpapalitan ng mga alingawngaw ng dramatikong pagbagsak ng scoundrel noong nakaraang gabi, na tila nasa kamay ng Dragon Tiger Martial Academy Whispers na nagmumungkahi na ang kanilang pinuno ay wala ng kakayahan.
Hindi nagtagal pagkatapos pinatalsik ng Academy ang kalahating pangkat ng Ghost. Ang isa sa mga parokyana ay malakas na nagtataka tungkol sa mga akademya na tila kakarampot na puwersang militar, lima lamang ang mga masters laban sa isang gang na hindi bababa sa limampu. Itinuturo ng isa pa na master siya ng kanyang pagbabalik, isang maalamat na figura na kilala sa kanyang walang katulad na martial prowess. Ngunit may higit pa sa kwento. May bulong-bulungan na ang Academy ay nagpapalawak ng pinansyal na kalusugan sa lahat ng mga nagdusa sa kamay ng mga bastos ng mga bastos. Bilang tugon sa paghahayag na ito, nagulat ang isa pang lalaki, nanginginig ang kanyang boses habang hinihingi niyang malaman kung paano niya naitago sa kanya ang napakahalagang impormasyon, na hindi alam ang malaking halaga na kinulit ng mga hamak na iyon mula sa kanya bago niya magawa. Say ng isa pang salita, ang gwapong lalaki ay biglang tumalikod, naiwan siyang nataranta, at ang lalaki ay biglang tumingin. Huminga siya ng malalim, pinunasan ang kanyang noo at pagkatapos ay isang maliit, nakakagaan ng ngiti ang sumilay sa kanyang mukha dahil tila ang kapayapaan sa wakas ay nananatili sa Yangzhou. Sa labas ng akademya, isang pulutong ng mga tao ang nagtipon na lahat ay sabik na mag-claim ng kabayaran para sa perang nawala sa kanila. Ang tatlong magkakapatid ay nagpupumiglas ng walang kabuluhan upang pekalmayan ang hindi mapakali na pulutong. Si Tejo, na nalulula sa desperasyon, ay pinahintulutan kung ano ang maaari nilang gawin upang mabawi ang kontrol. Sa sandaling iyon, inilagay ni Hayek ang isang nakakapanatag na kamay sa balikat ni Tahoe, na tahimik na lumilitaw sa kanyang likuran. Bumalik si Taylor sa kanyang nakatatandang kapatid. Namangha si Hayek, namumuno sa presensya habang siya ay humakbang pasulong at humarap sa pagtitipon, ang kanyang boses ay pumutol sa hiyawan na may matinik. Hinawakan ni Haya ang kanyang lalamunan at kinikilala na alam na alam niya ang matinding paghihirap na dinanas ng mga kamay ng masasamang grupong ito. Ginulo nila ang mga negosyo at propesyon at ninakawan ang mga tao sa ilalim ng pagkukunwari ng bayad sa proteksyon. Marami ang nabaon sa mabigat na utang dahil sa kanilang mga banta. Marami sa karamihan ang nahulog sa bitag sa utang, nang hiram ng napakaraming halaga para lamang mabuhay. Gayunpaman, nakakatuwa, ang kanyang pagbabalik ay determinado upang matiyak na hindi na sila muling magdurusa sa mga kamay ng mga masasamang tao. Ang kanyang mga salita ay nagpapaiyak sa mga tao habang siya ay nagpapatuloy, na nangangakong protektahan at ibalik ang Yanzhou sa dati nitong mapayapang pananalig sa sarili at ibabalik. Nakiusap siya sa kanila na isantabi ang kanilang mga kalungkutan at makinig sa nakaalay na mga alagad sa tabi niya, na iminuestra ang kanyang kapatid. Ang mataas na nalikom ay naghihikayat sa mga nagtitipon na matiyagang maghintay ng kanilang pagkakataon, na nangangako na gagawin nila ang kanilang makakaya upang masiyahan ang bawat isa sa kanila. Isang matanda, mahinang lalaki, nanginginig ang kanyang anyo, humakbang mula sa pagtitipon, na nagpapahayag ng kanyang kahihiyan para sa kaguluhang dulot ng mga ito.
Kinukuha niya ang mataas na kamay ng dating at nag-aalok ng taos-pusong paghingi ng tawad, na nagpapahayag ng matinding pasasalamat sa walang patid na tulong ni Hayek. Kinikilala niya na ang lahat ng ito ay naging posible sa pamamagitan ng mataas na ex-benevolence bilang tugon sa pasasalamat ng lalaki. Mahinhin na sinabi ni Hayek na ito lamang ang kanilang tungkulin. Ang mga tao ay tumitingin sa kanya na may malalim na pagmamahal. Muling nagsalita ang matandang lalaki, pinasigla ng mainit na pagtanggap ni Hayek at nagmumungkahi na tila siya ang una sa linya na ngayon ay puno ng pag-asa at bastos na sigasig. Binabati siya ng mga tao nang nagtatanong na tingin nang biglang may sumulpot na bagong dating mula sa tapat, nagtatanong kung ito nga ba ang Dragon Tiger Martial Academy. At ito ay, lahat ng mata ay lumingon sa papalapit na figurang ito, at humakbang pasulong si Hayek, na nagpapatunay na ito nga ang akademya at tinanong ang estranghero para sa kanyang pagkakakilanlan. Pilyong ngumiti ang lalaki, tumutugon na tila siya ang napakataas na nag-iisip. Narinig niya ang mga kwento tungkol sa kanya at kumunot ang noo ni Hayek at kinumpirma ang kanyang pagkakakilanlan. Ang bagong dating ay nagpaabot ng isang pagbati, isang malisyosong ngiti na naglalaro sa kanyang mukha. Sa casual niyang pagbanggit, isa lang siyang wandering traveler na nagpasyang subukan ang kanyang mga kakayahan laban sa mga sikat na disipulo ng Dragon Tiger Martial Academy sa pagbanggit ng Vagabond. Ang tatlong junior brothers ay mukhang nagulat at si Tahoe ay hindi maiwasang magtaka kung ito ba ang parehong individual na nakasugat sa kanilang amo. Nakikinig din siya sa pagpapadala ng isang boses. Lumingon si Tahoe kay Haya, na tahimik na nanonood sa nangyayaring sitwasyon, matamang pinagmamasdan ang palaboy at pataasin. Hindi inaasahan na haharapin niya ang isang hamon sa lalong madaling panahon pagkatapos ng pakikitungo sa dalawang grupo ng mga bastos. Nakikita niya ito bilang isang halatang taktika, na bumaling sa mga nakatipon na tao. Inutusan niya silang pumasok sa loob. Pagdating sa loob ng Academy's premises, bumulong ang mga tao sa pabulong na pag-uusap tungkol sa nalalapit na laban. Ang estranghero ay nakatayo habang naka-cross arm, na halatang hindi nagulat, at sinabing ito ay parang isang ordinaryong kanayunan na Martial Academy na nagtatanong kung bakit siya nag-abala na pumunta sa ganitong paraan. Mataas na hakbang pasulong at nagpaabot ng formal na pagbati, na ipinakilala ang kanyang sarili bilang pinunong disipulo ng Dragon Tiger Martial Academy. Gumanti ang lalaki, ipinakilala ang kanyang sarili bilang Ghost Chi. Hill, tinawag ni Hayek si Yang, na agad namang tumugon. Inutusan ni Hayek si Yang na harapin ang challenger na ito. Ang ekspresyon ni Yang ay naging horror, habang Ghost Chi. Si Dil Shivers na may galit ay nakumbinsi na si Hayek ay nagtatangkang gumawa ng kalokohan sa kanya at hinihiling na ang punong disipulo mismo ang dapat na makipag-spar. Itinuro ni Hayek Conley na ang pinunong alagad ng malawak na kilalang Dragon Tiger Martial Academy ay hindi maaring tanggapin kaagad ang hamon ng isang palaboy lang, gotcha. Namula ang mukha ni Giles sa galit habang nagbabala siya na walang ideya si Hayek tungkol sa pagkakakilanlan ni Gauche Giles.
Si Hayek ay nagpapanatili ng isang impassive expression at nag-aalok ng Ghost Chijiao kay Alberry. Saglit na nag-alinlangan si Gok Chijiao, na nag-udyok kay Hayek na gumawa ng isang edukadong hula, na nagmumungkahi na maaaring siya ay isang taong may mataas na antas. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin at nagpupumilit na pigilan ang kanyang galit.